Hello, magandang araw! Tara, samahan niyo kaming mag-road trip. Nandito kami ngayon sa may Melbourne. Pupunta kami ng beach. So, ayun na nga. So, nakita niyo naman, beach area na tayo. So, syempre, ang first stop, ang CR. So, nandito tayo ngayon sa may Torquay Beach. Torquay! Torquay! <laughs> Ibang-iba yung beach dito kaysa dyan sa Pilipinas. Kasi dito, ang beach, wala talagang tinda-tindahan o kaya mga upuan. As in, beach lang talaga siya. Kumbaga dito, sarili mo lang ang dadalhin mo. O kung may gusto ka man dalhin, like mga mat, pwede. Lahat ng dadalhin mo, dadalhin mo rin pauwi. They carefully take care of their environment and their wildlife. So, ayun na nga. Thank you so much for watching. Bye-bye!